Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng camera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers and listeners ko sa buong mundo. Lalong-lalo na dyan sa Pilipinas dahil 85% ng aking mga subscribers ay mula sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa mga i-explore ko pa na mga bagong video at mga impormasyon na mapagkunan nyo kahit kaunti man lang idea. Maraming maraming salamat at huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Tama na ang introduction. So, andito na ang ating topic naman natin ngayon ay pag-usapan natin yung dalawang uri ng vagina ng isang babae, no? So, alam nyo ba guys na merong dalawang uri ang ari ng isang babae. May tinatawag na shallow vagina at ang isa naman ay yung deep na vagina na tinatawag, no? Meron kaming dalawang uri na yung merong malalim at may mababaw. So, bakit ko ba nasabi na ang kapag may kaliitan si Manoy, ano ba ang perfect na uri ng pipi o tawag dito, yung ari ng isang babae, ang tinatawag na shallow vagina, no? Kapag may kaliitan si Manoy, ang perfect na ari ng babae ay para sa iyo ay ang mababaw na ari na tinatawag. So, bakit ba tinawag na mababaw at may malalim, no? Kasi alam nyo guys, siguro nakaranas na ba kayo na kapag meron kayong na tawag dito na partner o misis ba ninyo o mga nakaraan ba ninyo, no? Na kapag nakipagtalik kayo ay ang babae ay napapa tawag dito, yung masakit, no? Masakit yung ano niya, hindi mo pa naipapasok, nasasaktan yung babae kahit na basa naman yung sa kanya, no?
Yun po minsan guys. Kaya nasasaktan yung babae kasi nga yun yung tinatawag na mababaw yung ano niya, yung ari niya. Nasa may bukana lang, no? At ang bakit siya nasasaktan? Dahil hindi po bagay yung pumasok na ari ng lalaki dahil baka sa ano, hindi naman sobra ha, ano, malaki po, may kalakihan, no? Kaya yun sinasabi ko na ang bagay sa may mababaw na ari ng babae ay yung may kaliitan na ari ng lalaki. At yun ang perfect talaga na bagay kayo. Kaya alam nyo ba guys na meron kayong naranasan na ang akala, ang ano ninyo na bakit ano kayo, yung komportable kayong mabuti, sarap na sarap kayo dahil magkatugma po yun, no? Ang kabay kaliitan si Manoy, tapos mababaw yung sa babae, no? Mababaw siya. Yun ang perfect na magtambal, kumbaga, no? Dahil hindi nasasaktan ang babae. Kasi ang isang babae guys, ayon sa aking pagsaliksik, hindi po iyan dapat masaktan ka sa talik ano. Labas na lang kung halimbawang may mga karamdaman, merong ano. Pero ang sinabi ko na nasasaktan kapag nakipagtalik na wala namang sakit, walang mga infection, is yung medyo may kalakihan si Manoy. Kaya hindi niya basta-basta na ipapasok kaagad. Merong parang bumabara dahil mababaw yung ari ng babae. So yan po yung meaning ng shallow vagina na tinatawag. At ang pangalawa naman is yung tinatawag na deep, malalim po yung pepe ng isang babae naman ang pag-usapan natin, no? So, ang bagay naman sa may malalim na ari ng babae is yung medyo naman may kalakihan yung lalaki. Ibig sabihin may kahabaan, no? Kasi malalim, natural. Medyo, ano, kapag maliit, hindi niya masyadong maaabot yung ilalim, no? Kaya nga sinabi ko kanina, mas perfect talaga yung may kaliitan si Manoy at saka yung ang ari ng babae is mababaw. At yung malalim naman, ang katumbas naman niya na ari ng lalaki is medyo may kalakihan. Kaya yun din ang perfect talaga, dalawa. At doon sa ano naman, doon sa tawag dito, doon sa malalim na ari ng babae, ang pinakamagandang posisyon ay yung doggy style naman para Sapak na sapak at abot na abot yung tinatawag na, ano, na tawag dito, yung A-spot naman yung sinasabi doon sa malalim, no? A-spot, hindi po G-spot kasi ang G-spot nandito sa may bukana po yon, sa may tinggil sa likod. So, may tinatawag din na A-spot doon sa ilalim at maabot talaga yon. Lalo nang lalo na kapag ito ay ano, doggy style ang ginagawa ninyo. At ito namang sa may tawag dito, dito naman sa may mababaw na ano, may mababaw na ari ng babae tapos may kaliitan si Manoy, ay kahit ano lang, kahit anong posisyon, yung normal na posisyon dahil nga ano naman sila eh, magkatawag dito, yung perfect naman ang combination nila. Ang ano lang, yung mas malalim na ari ng babae dahil kapag hindi yun nga naman, pag maliit, may kaliitan si Manoy, hindi masyadong maabot yung kailalim-ilaliman, no? So, yan po guys, na kapag malalim si Mrs. o yung babae, ano, kailangan natin ng ano, ng tawag dito, yung tinatawag na doggy style na posisyon. At sa doon din sa halimbawa, may kaliitan si Manoy, tapos ang babae naman is malalim. So, ang mga posisyon naman dyan is yung isa na nga yung doggy style at saka yung cowgirl. Nasa itaas ang babae para siya po yung mag-control sa lahat-lahat sa lalim at babaw ng gagawin niya. At yung missionary na yung ang lalaki ang tawag dito, ang lalaki ang nasa itaas, no, para sagad na sagad. So yan po yung mga posisyon kahit sa maliit na tawag dito na ari ni Manoy. Pero pag sinuwerte po kayo, no, na magkaroon kayo ng perfect na ano ninyo, na ari kung saan doon sa dalawa at perfect, talagang doon nyo makikita na kaya pala sinasabi ng iba na masarap siya, masarap si A, hindi masarap si B. Hindi po yun dahil sa ano, kundi magkabagay po yung pareho ninyong ari, no? So, may kalakihan ka, malalim po itong ari niya ng babae. At ito naman, may kaliitan si Manoy, mababaw naman yung ari ng babae. Yun po ang mga perfect combination. So, dyan po ninyo malalaman na bakit kaya, ano, naririnig ko riyan sa mga kalalakihan minsan na, ano eh, siguro biro lang ba nila na, oh, masarap si A, pero si B hindi gaano. May ganun eh. Hindi po yun dahil sa ano, kasi pare-pareho lang din naman yung ano, no, yung tinatawag na vagina. Pero yun na nga, may tinatawag na malalim at mababaw. Dahil kapag malaki ka, mababaw yung ano ng ano, masasaktan siya. So hindi na kayo comfortable. So hindi mo masasabi na masasarapan ang babae. Pero kapag perfect talaga kayo, Maliit, may kaliitan si Manoy, mababaw ang ano ng babae, tapos nagkaano kayo, pareho kayong masasarapan, no? Kasi compatible kayo, hindi masasaktan, no? Ano, si ano rin, si Mister hindi rin mag-alala dahil naaano niya, naaabot niya yung ano talaga ng babae, no? At ang yun namang sa mababaw, sa malalim, tapos medyo kalakihan si Mister, doon naman perfect sila. Kaya doon po masasabi na talagang perfect combination kapag yun. Lucky po kayo kapag nakakita kayo na yung perfect talaga na ari sa kung saan doon sa dalawa. Kung nagka-timing na pareho kayo na may kalakihan, malalim. Mababaw, may kaliitan. So, ganyan po guys. So, sana naintindihan nyo. Hindi man siguro ninyo gaanong naintindihan yung explanation ko, pero naman kahit kaunti na ano nyo, na-get nyo, no? Kasi alam nyo naman guys, pasensya na at wala pa akong apat na buwan pa lang yata ako <laughs> nagsisimula. Kaya pagpasensyahan nyo na po ako sa pag-explain ko po at hindi pag ano. At paalala lang po guys, ang lahat-lahat lang po ay kinuha ko lang po sa aking medical encyclopedia dito sa Japan, no? Lahat po nandito at marunong po akong magbasa ng Hapon. Tinatranslate ko lang sa Tagalog o sa English, pero pag anuhan nyo na kung may mali-mali yung mga Tagalog ko, no? So, maraming maraming salamat sa araw na ito at hanggang sa susunod, maraming salamat.